Oo,
<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan.
Mauuna ako kasi
Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. Alam niyo po, sa buhay sa mundong ito, lalo sa panahon natin ngayon, nung araw nabubuhay po yung tiyahin ko, sabi niya, noon barya-barya lang ang presyo ng pagkain. Oh, isipin nyo, isang kaban na bigas, 50 centimos, 50 centavos.
Sabi ko, Bundeta.
Ngayon,
Si Aga.
di po ba?
Oo.
Kaya walang panahon na pababa ang presyo.
Ay, hindi ko pa yan.
Kasabihan nga nila, yung kabastusan, panty na lang ang bumababa. Kabastusan po yan. Pero hindi po kasali yun. So, yung iba naman, ang tingin nila, para bang ang nangyayari daw po ngayon dito,
Oo, lahat, lahat.
parang galit ng Diyos. Para bang ang Diyos galit? Hindi po. Kailan lang magagalit ang Diyos? Ito. Sa 1:3, 35, 36,
Ah, ang tingin niya, sasabihin niya.
minamahal ng Ama ang anak at ibinigay sa kanya ang kapamahalaan ng lahat ng bagay.
Ano daw? Ano daw?
36. Ang nananalig sa anak kay Jesus ay may buhay na walang hanggan.
O, eh, si Flora.
Ngunit ang hindi tumatalima sa anak kay Jesus, hindi magkakaroon ng buhay. Mananatili sa kanya ang puhot ng Diyos. Ito yung galit ng Diyos. Kailan mangyayari yung galit ng Diyos? Kapag ang isang tao,
Klase. Ito daw.
hindi siya tumatalima kay Jesus. Hindi siya sumusunod kay Jesus. Binabaliwala niya ang salita ni Jesus. Doon galit ang Diyos. Doon napupuhot ang Diyos. Pero, tignan niyo po para maintindihan niyo. Masamang tao, mabait na tao. Lahat pareho pong nakakalanggap na hangin na libre, bigay ng Diyos. Diyan mo makikita, wala siyang Tinitignan ng Diyos. Lahat pantay-pantay tayo. Ano man ang wangis mo, ano man ang itsura mo, ano man ang estado mo sa buhay, pantay-pantay lang tayo. Ha? Pero, gumagawa ka masama, mahal ka pa rin ng Diyos. Mahal ka pa rin. Bakit? May libre kang hangin. Eh di sana, kung gumagawa kang masama, eh di sana putulin ng Diyos ang hangin sa'yo, di patay ka na. Mahal tayong pare-pareho ng Diyos. Ano man ang kalagayan natin sa buhay. Mayaman man, mahirap, ano man ang itsura, ano man lahi, ano man kulay, lahat mahal ng Diyos. Ganito po nakalagay sa 3:16 ng 1. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Tayo po yung sanlibutan. Kaya binigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus upang ang sumampalataya sa kanya, kay Jesus, hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan sa langit. Ang gusto ng Diyos, magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Unang Timoteo chapter 2, verse 3 and 4. Ito ang mabuti at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas, na ang ibig niya'y maligtas ang lahat ng tao at makahalam ng katotohanan ito. Yan ang gusto ng Diyos. Malaman natin yung pagliligtas ng Diyos, yung katotohanan tungkol sa pagliligtas niya. Hindi tungkol sa kung ano paman. Bagamat binasa natin kanina, galit ang Diyos, napupuot ang Diyos sa mga hindi sumusunod kay Jesus. Tandaan nyo ha, habang nabubuhay ka, nananatili lang yung puhot ng Diyos sa iyo. Kumbaga sa korte, ganito po. Nagkasala ka, hinatulan ka ng korte. Ano sabi ng korte? Mamamatay ka sa pamamagitan sa silya elektrika sa isang taon. Kailan ka mamamatay? Sa isang taon, sabi ng Korte Suprema. O, pinali na yung final kasi pag sinabi Supreme Court, final. Ayun. Nandun na yung kamatayan, nakasintensya na sa'yo. Parang yung puhot ng Diyos, nakasintensya na rin sa'yo. Nasa iyo na yun. Any moment, kailan mo tatanggapin yung sintensya? Pagpatay ka na, kaibigan. Yun, doon mo malalasap ang puhot ng Diyos once na ikaw ay namatay.
Andun lang yung puhot kasi nga hindi ka sumusunod. Pero, ang totoo, mahal ka ng Diyos. Umiinga ka ba? Libre ka hangin. Pag nagpasikat ng araw ang Diyos, vitamin D, nasisikatan ka rin ng araw.
Maliit. Si, ano pangalan?
Oh. Kumisa sabi nga ng ibang tao eh, bakit ako?
Babae.
Wala naman akong kasalanan. Ba't nagiging ganito ang buhay ko? Pero yung kapitbahay ko, walang niya. Pero maunlad ang buhay niya. Kita niyo po. Oh, yung walang niya, maunlad. <laughs> Mahal tayo ng Diyos. 9, Hebreo 27. Ganito nakalagay po, babasahin ko. Itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. The moment na mamatay ka, judgment. Yun ang puhot ng Diyos. Dahil hindi ka sumunod sa kanyang anak kay Jesus, aatulan ka ng Diyos ngayon na kasi patay ka na. Kaya yung pagkamatay mo, doon mo ngayon malalasap yung puhot o yung galit ng Diyos sa iyo. Kasi nung nabubuhay ka sa babaw ng mundong ito, hindi ka tumalima, hindi ka sumunod, hindi ka nakinig sa kanyang anak na si Jesus. Samantalang yan na gusto ng Diyos, Mateo 17, na tayong mga tao. Anong sabi ni Jesus? Mateo 17. Basahin ko po. Ano? Sa verse, chapter 17, verse 5. Nagsasalita pa siya, si Pedro, nang liliman sila ng isang maningning na hulap at mula rito may tinig na nagsabi, ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan, pakinggan ninyo siya. O, kanino tayo makikinig? Kay Jesus. Ang nagsalita ang Diyos mula sa langit, aba nagsasalita si Pedro, nagsalita po ang Diyos. Kasi nasa bundok sila eh. Natakpan sila ng hulap at nagsalita ang Diyos. Anong sabi niya kay Jesus? Ito minamahal kong anak na kinalulugdan ko. Siya ang inyong pakinggan. Utos pala ng Diyos makinig tayo kay Jesus. Hindi ka nakinig. Ano susundin mo? Di wala.
Yun, doon magagalit ang Diyos sa tao. Pero hanggat nabubuhay ka, nananatiling galit lang ang Diyos sa iyo. Pero kung tatanggapin mo at susunod ka kay Jesus, lahat ng yun tatanggalin ng Diyos. Pero pag hindi ka sumunod, doon mo malalasap ang galit ng Diyos. Alin yun? Yung parusa sa impyerno. Tandaan niyo po yan. Kaya tayo, mahal tayo ng Diyos. Hindi galit ang Diyos sa atin. Bakit? Pare-pareho lang tayo eh. Pantay-pantay tayo sa Diyos. Walang mayaman, walang mahirap, walang maputi, walang maitim, walang gwapo, meron. Pantay-pantay tayo. Ano man ang lahi natin, kaibigan, ano man ang ating kasarian, pantay-pantay lang tayo sa Diyos. Ang gawin natin, manampalataya kay Jesus at sumunod sa kanyang mga salita. God is good all the time. In Christ alone. Kaibigan, kung di pa tinatanggap si Jesus, simulan mo na. Tanggapin mo sa iyong buhay. Like, like, like. Share na share. Kayo mga nasharean, mag-share kayo sa iba. Ano po? <laughs> Be my subscriber. Mag-subscribe kayo. God is good all the time. Nandito na lamang po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye. Basta Biblia, patas po tayo lahat.